Ayun! Ito yung nakita namin kahapon.
Dakpat. Hindi pa siya.
Yan ang mga idol.
Ah, fresh na fresh. Kagatin mo. Hmm, yummy.
Ang ginagawa mo dyan? Ayan oh. Ang sarap. Let's go. Kain na po tayo mga idol. So ayan mga gayam, andito na naman kami sa ano sa may kawa, kawayan na ito at uh, mangunguha po kami ng mga uh, labong kasi napakarami ang namataan namin kahapon, kaya pupuntahan namin yan kasi kahapon maliit pa sila, ngayon sigurado malalaki na po sila.
Sarap.
Tara, let's go. Kita, kita na kita
Nadaras labang ko mga dumakil, di kalman lang. <laughs>
Naunahan na tayo mga idol. Wala na.
Di ba ba?
Ito oh, maliit pa oh. Ito, antayin na.
Hindi pa pwede yan.
Ha? Kaya nga, ipakita mo. Ito, balikan natin to mga idol. Oh.
Bukas.
Sa dalawa.
Malaki na agad bukas.
Hindi, mga tatlong araw naman. Sa baba, tingnan natin sa baba. Parang naunahan kami mga idol ah. Mission failed data kami kasi may bagong, ayan oh, pinagkuhanan nila oh.
Saan yung dak dakil ni bigay na? <laughs> Dakil kan na.
Ayan, sa, meron sa gitna. Dalang hindi tingnan na. Mabalin nila dakil nga sa.
Hmm, awan kahit malong.
Awa niya, tangkin na lang.
Tangke na na.
Naunahan tayo mga idol. Tingnan natin sa kabila, baka meron. Kasi ka, kahapon, galing po kami dito, medyo, ayan pala eh. Ayan pala, ayan yung nakita namin kahapon. Ayun. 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 Ito yung nakita namin kahapon. Ayan, kunin natin yung isa, yung malaki.
Yan, kunin mo, idol.
Ito, ito, kunin natin to.
Yan. Dakpat. Hindi sa privacy.
Masyadong ano, matamaan yung isa eh. Oh.
Kumpay kumaa.
Pwede na to. Makati kasi ito mga idol. Ayun!
Kunin mo pa yung isa pa.
Saan to? Maliit to.
Yan. Oh, hindi, pwede na yan.
Pwede na to?
Oo.
Kaya nga labong eh. Maliit. Nakawayan. Hmm, yan. May makukuha ka din dyan ah. Hmm, galing talaga ni Idol Erking. Hindi pa dyan.
Yan ang mga idol. Saan? Sandali, kunin ko yung
Batin pala, tareta na ala ah. Nay, ape, nay, nagado pariya gayam dito yun, nay. Ah, mampal. Ape, danom-danom gayam dito ay. Hey, hey! Ape, danom-danom. Ay na, ay na.
Yan.
Ay, wow.
Da.
Ada.
Meron dyan, meron. Ayun na.
Ay na, idol, oh.
Ayan, hindi na pwede na yan. Laki. Lumalaban, lumalaban yung mga ano.
Dakpat ni idol, ah.
Dito lang, di ba? Ganyan.
Hmm. Ay.
Dakpat na ala.
Kamte.
Hmm?
Naprito nga bangus saw. Apa?
Limasan. Ay.
Ay, ada.
Ah, picture, picture.
Wala na. Wala na. At yun mga idol, may, meron din tayo nakuha ng tatlo, no mga idol. Tara, at uh, ating lutuin to. Ayan.
Balatan muna.
Oo, lagyan natin ng, uh, ano yung lagyan natin ito?
Saluyot.
Saluyot at saka pritong isda, no?
Pritong isda.
Tara, sinabawan.
Oh.
Dinengdeng. Pwede na rin. Saka yung, ayun, konti lang kasi mga idol. Sa susunod, balikan natin yung iba doon kasi maliliit pa sila. Tara, let's go. Ating lutuin to. Yun.
Oh, ang dami pang pipino, guys.
Oh. Ayan. Yan po. Wow.
Ay, siya takaw.
<laughs>
Mga lakalatan, stay.
Eh, fresh na fresh, malutong yan.
Trite.
Gusto mo rin, Idol Erking? Kuhanan kita. Ah, fresh na fresh. Kagatin mo. Hmm, itong. Ah. Hmm, yummy.
Laki na yung daki yun. Ano? Hmm. Laki.
Binakis.
Ha? <laughs> Ada kita.
May saluyot pa, oh.
Yan yung mga saluyot. Ayun oh. Ang dami ah.
Hmm, saluyot. Ruot detan. <laughs>
<laughs> Saluyot.
Bisa mo, idol, kasi magluluto ka na. Dapat ito eh. Mm, yan. Kung saan saan lang yung saluyot, idol. Ngayon, ganun eh. Oh, may ulam na tayo, mga idol.
Mm.
Mm.
Saluyot guys.
Mm.
Pares, pares igang.
<laughs> Mas presko pa siya naghahawak.
<laughs>
Oh, balatan muna, idol Erking.
Tres, tres.
Tatang, gulgulpin da mga may sa kilo, dua kilo.
Ayan na.
Media. Iriga Tagala kada kastaw.
Ang ginagawa mo dyan? Ha?
Hiwa.
Di ba? Tingnan mo, mahiwa mo yung kamay mo. Ayan o, yung labong na nakuha namin mga idol.
Kaya Manila ka man kastaw.
Ayan, lutuin natin. Yan, tara. Yung luto ngayon, ramihin tayo sampol.
Okay.
Yung luto.
Dara-daraan.
Nadaraan, balin.
Magitaan pa nga kas lagluto tami kay dahil taw.
Miki.
Man, eh mas ada kwa maadobo.
May mas pa ng Miki niya nang.
Eh, luto sila magang kas kada dia pinagluto yun di kas
Lagi mailawak ti.
Oo. Uh,
Mailawak ti iprito nga bangus sa.
milok tinaprito nga bangos.
Hmm. Saluyot.
ando tata ti pagkako na dati rabaw nagadugatang kada bijay ilalako.
Saluyot. Nagado.
Kaya taga padwal. Ada agipan ipan dagi ije ije balay dan datangin na sana ilakod ta latong mo dita padwal ka adu ti kwanta adu ti kawayan dita.
Hmm. So yun, mahirap din pala kumuha mga idol. Makati yung ano, Makati yung paligid ng uh, kawayan. Saka ano, talagang tiyagaan talaga kung gusto mong magkaroon ng ulam. Ayun.
Rasawon to.
Mamaya po lulutuin natin yung mga ano, mga nakuha natin. Yun, bye-bye. At ito na mga idol yung ano nakuha naming labong kanina, yung uh, ginawa naming dinuguan. Hinalo namin sa dinuguan at saka ayan oh. Ang sarap, uh, din, uh, parang dinengdeng yan, di ba? Yan. Let's go. Kain na po tayo mga idol. Ito yung uh, tagaluto natin si Missus Yun. Let's go.